Sa ibang balita, walang habas na pinagbabaril ng riding in tandem ang isang bombero sa Bulacan kanina, pero ang hindi nila alam, ang pananambang nakuna ng C C T V. Jay De Castro, ikwento mo.
Sa C C T V footage na kuha ng San Jose del Monte, Bulacan, makikitang normal ang sitwasyon sa bahaging ito ng Barangay Muson. Maya-maya pa, makikita ang pagdating ng dalawang lalaking naka-helmet na magkaangkas sa motor. Huminto sila sa tapat ng bakery. Bumaba ang lalaking nakaangkas papunta sa bilihan ng tinapay na hindi nahagip ng kamera. Dito na raw niya binaril ang bumbero na si F O one Carlito Antero ng Arroceros Fire Station sa Maynila.
Pagbaba, pagbaba nung ano nung suspect ay mabilis itong bumaril at batay na rin sa investigasyon ay apat na beses itong uh, binaril yung biktima.
Ang mga suspect naman agad sumibat sa kayang kanilang motor.
Hindi talaga ang tama at uh, talagang siniguradong patayin eh.
Bagamat nahagip ng C C T V, hindi na mukha ng mga suspect dahil sa suot nilang helmet. Nahirapan din ang pagtukoy sa motibo, lalo tumanggi magbigay ng pahayag ang pamilya ng lalaki. Hinala ng Bulacan P N P, posibleng inupahan lang ang mga suspect para patayin ang biktima. Jay De Castro, News five.